Medyo nagising nga pala ako ng alauna ng madaling araw at nagugutom ako. Kaya lalabas ako ng bahay para maghanap ng customer para magkapera. De, joke lang, magpo-food trip ako. Nung palabas na nga pala ako, nakita ko nga pala sa Boy Ubo dito na may kabebe time. Sweet nila kahit nilalamok, dead ma. Kaya ayun, sinama ko na nga pala si Boy Ubo. Swerte nga namin guys kasi hindi nga pala nakalock yung gate. Nilalak kasi to guys kapag alas diyes na nga pala ng madaling araw. So yun guys, wala nga pala makita dito mga customer, este mga tao. Syempre, alauna na nga pala to, sino pa ba yung magising ng ganong oras? Gutom na gutom na nga pala ako guys at nanglalambot na, kaya si Boy Ubo muna yung pinag-drive ko. Pero yung totoo niyan, tinatamad talaga ako mag-drive kasi nga, ayun, nandyan si Boy Ubo eh. Lahat nga pala ng makakainan guys ay sarado na at wala na kami makitang bukas. Time check guys, one forty na nga pala ng madaling araw at grabe, traffic pa rin. Ano na mamatid? De, joke lang, Baclaran pa lang to. Ganitong oras nga din pala sila naghahakot kaya pala tuwing umaga wala na ako makitang basura. Ilang barangay na nga pala yung nadaanan namin pero wala pa kami makitang makakainan. Kaya sabi ko uwi na lang kami at kakain na lang ako ng hotdog. Pagliko nga pala namin dito guys, may nakita nga pala kaming minute burger. Pero I don't want that. Ooh, English. Pero yun nga guys, gusto ko nga pala ay rice meal. Meron din kami nakita dito paresan, ang daming kumakain. Pero ayoko nga pala niyan kasi nga ina-acid ako. Mag-Jollibee na lang daw kami pero sabi ko magkakapakpak na ako sa likod. Tapos ayun guys, habang pauwi na nga pala kami, may nakita nga pala kami ditong katanggap-tanggap. Ganito yung mga gusto ko, marami nga pala pwedeng bilhin. Yung marami ka mapagpipili ang ulam. At yung pinakamaganda nga pala dito guys ay free soap. Ganito yung mga gusto ko kainan talaga guys, yung merong free soap. Dito nga pala nakalagay sa kaserola. Akala ko nga nung una mainit na tubig lang to. Pero wag kayo guys, masarap nga pala to sa free soap. Para nga pala siyang bulalo na chicken flavor, pero gawa siya sa baboy. Nauna nga pala yung pagsabaw ko guys kaysa sa order. Ano kaya yun nasa isip nila na may pumunta tapos nakihigop lang ng sabaw? Hindi nga pala ako shy type mag-vlog ngayon kasi wala nga palang katao-tao. Kaya ayan, lakas-lakas ko mag-video. Sarili ko lang kasi yung kinakausap ko guys, kaya introvert lang ako. Tapos may nakita nga pala ako dito guys na lomi. Kapag nga pala nakumpleto ulit yung Team Dugyot, ililibre ko sila nito. Kahit tigi-tigi siya pa kami. At kapag hindi nila naubos, sila magbabayad. Ito na nga pala in-order namin guys, pork sisig at special lomi. Yung total na nabayaran ko nga pala dito guys ay two hundred four. Yung feeling nga pala namin dito guys ay parang nasa Tagaytay kami. Kasi yung lamig nga pala dito guys ay twenty-four Celsius. So ibig sabihin para kang nasa aircon. Tapos yung sisig nga pala nila dito guys, eighty pesos lang. Mas masarap pa sa Tagaytay. Creepy sisig pa. Gusto ko sana iparinig kaso voice over nga pala to. Seryoso guys, eighty pesos sisig with rice, sobrang sarap. Baka gabi-gabi nandito na kami. Umorder nga rin pala ako ng dalawang lumpiang toge. Yung isang piraso nga pala ng toge guys ay fifteen pesos. Grabe, ang laki at sobrang daming laman. Ganito yung gusto ko sa toge guys, purong gulay at walang kamote. Karamihan kasi sa natitikman ko guys, mas marami pang kamote kaysa sa toge. Kaya ito ten over ten sa akin. Next guys, ito nga palang special lomi. Hindi nga pala ako mahilig sa ganito pero hindi ko nga alam kung bakit ako napa-order ng ganito. Yung special lomi nila dito guys ay seventy pesos lang. Siguro kaya ako napa-order dito kasi nga malamig. At yun nga guys, nagustuhan ko talaga yung lomi nila. Ikukumpara ko nga pala to sa nakainan ko nga palang lomi house sa Tagaytay. So one hundred pesos ko, kikiam at chicharon ang sahog. Kaya ayun, hindi ko na talaga kailangan pumunta ng Tagaytay para matikman to. Si Boy Ubo nga dito guys, di ko alam kung anong uunahin niya. Kasi nga guys, ang dami na namin nakain sa two hundred pesos ko.
Huwag nga pala kayo magtaka guys kung inuulam ko nga pala to. So pagkatapos ko nga pala kumain ng rice meal guys, ito na nga pala yung kinain ko, yung lomi. Hindi ko nga alam guys kung nababawasan ko ba tong lomi kasi puno pa rin. Tapos ubo nga pala guys ay busog na, kaya ako na lang yung kakain nito. I-rate ko nga pala to guys ng ten over ten. So yun, pagkabusog namin, uwi na kami.